Sa pagpapatuloy ng Balitaan sa Rembrandt, November twenty-eight, two thousand fourteen, Part two of two. Kilalanin natin si Ed Cabalu. Alamin natin ang pag-uulat ni Ado Paglinawan sa kanyang ginawang hakbang sa mga kasong nakabinbin sa Korte Suprema hinggil sa ELECTION two thousand ten at two thousand thirteen at, at tungkol sa Occupy EDSA Majority of One at ang posisyon ng Department of Energy hinggil sa kautusan ng Korte Suprema sa paglilipat ng Pandacan Depot.
Cabalu ay uh, former spokesperson ng M I L F. Ngayon eh, lumawak na yung kanyang operation at nakasama niya yung ating kaibigan si Vic Penson.
We are representing the Bangsamoro Transformation Council. I am the Vice uh, Chairman for, uh, ay, kasama ko si Brother Nurin, kami yung dalawang Vice Chairman, meron pang isa. Ang chairman namin si Dato Benji Andong. We are allied with the Atin, with uh, uh, Brother Rick, uh, Dick uh, Benson. And uh, we are acknowledged, uh, recognized by the N T C in uh, Mindanao, working for a meaningful change. Uh, uh, hopefully, uh, hindi lang doon sa amin, kundi throughout the country, so that this country uh, will become a great nation. Uh, <laughs> Hopefully, God willing, God willing.
Amen!
Ay naniniwala naman tayo na sa uh, pakikipagtulungan ng uh, bawat uh, uh, mga concerned uh, groups, uh, organizations for that matter, ay uh, kakayanin po natin yan. Yung pong hinahangad natin.
Ano ang foresight nyo rito sa nang ginagawang Bangsamoro Law?
The solution is built in already. Built in na, hindi na po. Hindi na po natin kailangan ng Malaysia, Indonesia, United States, Kingdom.
Ayun.
Ando na yung solution.
Sinabi niya.
Let, let us talk, talk about it. Tayo-tayo lang. So we have to appreciate the internal yung problema.
Tama yun. Tayo mismo.
Yes, we can solve it.
Walang ibang sa solve yung problema natin.
Ang sabi nga, I borrow the language of Duterte.
Tayo lang.
Sabi niya, yung problema sa Mindanao, hindi pwede puro talento lang, o puro puso lang, o puro puwersa lang. But the combination of the mind and the heart. Sa ganang amin na uh, may papasayan ng Kongreso yung basic law. But the real battle is uh, in the court. Naka-line up na po yung mga taong kukwestiyonin yan. Now, we have to appreciate also that the executive is not the entirety of the government. And therefore, whatever commitment made by the executive is not binding to the true two other equal bodies uh, constituting this government.
So, medyo malabo po sa tingin namin. Sapagkat uh, nar- naranasan na po natin yung M O A A D.
Ah, correct. Oo.
Uh, uh, the court is, has the final say.
Correct.
Eh, yung look at the Constitution, yung Article ten, Article ten, Section fifteen, very, very clear.
Galing mo, tumbok mo.
Sa title pa lang, ano yung nasa Constitution? There shall be created the Autonomous Region in Muslim Mindanao and the Cordilleras uh, areas, region.
Hmm.
Will it amend? Will it amend? Granting for the sake of argument, ipapasa ng Kongreso yan.
Yan, correct.
Will it amend what is uh, provided in the Constitution? Ang sabi ni, ni, ni Manong Enrile, I talked to Manong Enrile before he was uh, detained. June thirteen, I, if I may recall. So sabi niya, tumawa siya, tingin siya, ha ha ha. Sabi niya, hindi pwede yan. Oo. And so I don't know what makes this government and the M I L F uh, come into conclusion that the Bangsamoro is uh, uh, okay for the solution to the problem. Thank you very much.
Ah, si Ado Paglinawan ng S four S. Sol- Solidarity for Sovereignty.
Uh, binabati ko yung People's Initiative uh, kasi galit na galit na si Miriam Defensor na pinalalabas pa ngayon sinungaling ni B S Abad, B S Budget Secretary Abad. Kanang maitim na kuko ni B S Aquino, si Benigno Simeon Aquino. At ang kanilang taga-implement ng organized crime, uh, P D A P and D A P distribution, si B S Alcala. Tatlo na pong B S yan. Ano naman daw yung B S kay Alcala? Big spender. For, uh, ngayon, nangako po ako dito na magpa-file kami ng ex parte urgent motion to resolve the issues raised in the above in the case number one nine two five six one na final namin noong June twenty-eight, twenty ten, a few days before the proclamation of the President, the Vice President at the Luneta, calling for the nullification of the twenty ten elections. At uh, natulog na po ito ng limang taon halos sa Supreme Court. Itinutuloy po namin ito dahil kinoconsolidate na po ng Supreme Court ang lahat ng kaso uh, na bumabatikos sa twenty ten at twenty thirteen elections. At kami nag- nagpapasalamat sa Supreme Court kung kanilang inonullify ang twenty ten at twenty thirteen elections. Subalit kung kanilang idideklara itong de facto government, Uh, the events are overtaking the legal process, I am sorry to say. And so, I would like to take, uh, much as I would like to hope that uh, the Supreme Court will really strike down these two elections for reasons that have already been uh, fully explained, not only by NAMFREL here, but by uh, uh, CenPEG, A E S Watch, Philippine Computer Society, Tanggol ang Demokrasya, at iba pa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nag-explain si uh, Chairman Sixto Brillantes why the COMELEC, even under Chairman Melo, instead of implementing the law for which they are mandated by the Constitution, that they are the ones violating the law. Bakit nangyari ito sa ating demokrasya? Ang sagot po dyan, ang aking guess is dahil meron pong money dictatorship going on in our country today, in the P D A F, in the D A C, and under the table. So yan po, uh, nabanggit bakit minadali ni Chairman Brillantes ang uh, proklamasyon noong twenty thirteen, ganong projections pa lamang, on the basis of projections. Can you imagine? A blatant violation of the law. Basing proclamation of winning candidates on the basis of projections. And alphabetical at that, with no full votes reflected. Ang proclamation po, kailangan nandun na yung mga boto. How much votes they have uh, gained or earned. Sinasabi na po namin sa inyo, Chairman Brillantes, uh, President B S Aquino, at Budget Secretary Abad, events are overtaking you. Even the Americans and the United Nations do not want to touch you anymore. Kaya fair game na po kayo ngayon. And today I am announcing, dahil po ako ay a majority of one, ina-announce ko po ngayon na this week, itinatag namin ang Occupy EDSA. Ito po ay isang movement na hindi sigun sa standard na pananaw ng taong bayan tungkol sa mga movements. Tinatag ko po ito because I am a majority of one. And you also, and each and every one of us, can be a majority of one. Ito po, hindi dahil tayo pupunta lahat sa EDSA.
Dahil nagka-climate change, mainit na ngayon sa EDSA, ayaw nang pumunta ang mga tao. Ito po ang adhikain nito, EDSA is not a thoroughfare. It is the epiphany of our political salvation, the roadmap to our destiny as the emancipation of the Filipino from his unredeemed self deliberately moves towards the service of his countrymen for the greater glory of the sublime. At inadapt po namin ang dekalogo ng Katipunan because we are in the week of the Bonifacio Day. Kung i-google po ninyo ang dekalogo ng Katipunan, this proves that Andres Bonifacio was not just a true revolutionary, he was a great visionary. The first and second provision is for the love of God and neighbor. The third is for the patriotic defense of sovereignty. The fourth is sobriety in all undertakings. Fifth, integrity. Sixth, selflessness. Seventh, good example. Eighth, preferential option for the poor. Nine, productivity and exceptionalism. And tenth, undying hope for ultimate justice for those who do not follow the rule of the law. Ito pong movement na ito, hindi na kailangan mag-ipon-ipon pa ang libo-libo, laksa-laksang tao sa isang lugar. Wala po itong sign up. All you have to do is post your own sentiments in our Facebook, Occupy EDSA. At kasali na kayo sa movement. You can represent your own organization. Kung wala naman kayong organisasyon, kayo natanggal sa trabaho because the company violated the law, mag-stage kayo na Occupy EDSA sa harap ng kumpanya na yan. Kung nasaan po, where there is a law being violated, dyan po kayo mag-occupy. Kasi sabi ko nga, EDSA is not just an avenue. It is an idea. It is uh, an epiphany. It is a roadmap to our destiny. So wherever you are, whatever organization you represent, you just put your uh, sentiments in Occupy EDSA sa Facebook and kasama na po kayo sa movement.
This portion is brought to you by.
Ultra Pure Water Purifier. Samantala sa inyong lahat na gusto ng malinis na tubig, direkta sa inyong mga gripo, narito na ang Ultra Pure Water Purifier. Matipid na, garantisadong malinis na tubig ang hatid pa.
Ang membership dito kung ano yung organisasyon dala nyo na ngayon. Katulad niyan, yung People's Initiative. Aba, eh, pag sila napasok, that's their lookout already. Pero I think with their integrity and the track record nila, babantayan nila ang ranks nila. So institutional po ang approach dito. Hindi ito personal sign up because nagsa-sign up na sila eh sa isang adhikain na makabayan at patriotic. Eh, hindi na kailangan i-repeat. So ito is just parang yung konsepto ng Frente Amplio. Pinagsasama-sama lang po ang mga different schools of thought na na ngayon ay nagko-coagulate na towards uh, a new election that observes the rule of law.
Yun. Tama yun. Common goal.
Last week po, tinanong natin dito, ano yung solusyon, ano yung problema? Klinaro ko po yun. Ang solusyon binigay na, A E S law. Ano ang problema? Ang COMELEC. In other words, pag binasa niyo A E S law, nandoon lahat ang safeguards. Pero sino ang nagbabiolate? Sino ang nagre-rape ng electoral system? The very uh, uh, government organization mandated to protect and uphold a clean and credible election. Yan po nakakalungkot sa ating demokrasya.
Part ho ba kayo ng Tra- National Transformation Council?
Uh, sa ngayon po, ang National Transformation Council ang part ng Occupy EDSA.
Okay.
Oh.
Ah, kasi nung nagkaroon ng ano sa Lipa, ng N T C, ay yung pangalan ko eh pinasubmit pa nila at pina, pina-check pa. Kasi ang sabi nila, bawal daw ang mga former left, uh, makabayan, mga militante, na sumali doon sa sa Lipa Convention nyo. Totoo ba yun?
Well, yung pong N T C, meron silang sariling criteria. Sabi ko nga dito, kanya-kanyang uh, organisasyon ito. Pero sa Occupy EDSA po, wala po yan. Sa ngayon po, in fact, nasa kaliwa ko si Ed. Oh, he can speak for himself. Nasa kanan ko yung Revolusyonaryong Alyansa Makabayan. Bukas, kausap ko ang bayan muna. So, ito, taong bayan ang bottom line dito. Ang sovereignty ng taong bayan, nothing else.
Collective effort. Okay.
Kaya ako po natanong yon kasi po ako ang Vice Chairman ng Makabayan Coalition dito sa Quezon City. Eh, nung sinubmit ang pangalan ko, eh, inapruba naman at ako'y puma- pinayagang dumating doon. Pero kumalat po, oh, kumalat po na talagang ayaw nyo sa kaliwa, ayaw nyo sa mga militante. Kailangan baguhin siguro yung pananaw nyo sa National Transformation.
May nag-ibig yun.
Lalabas lang po dito yung mga lawbreakers.
Oo.
Kasi yun ang ating kalaban.
Uh,
Sabi nyo, you are one, uh, majority of one.
One. Majority of one.
Sabi ko ng, uh, I'm gonna quote, and I quote, one man with a purpose is a majority.
Great.
And uh, that, that being said, may nakita ba kayong timetable bago talaga ito magkaroon ng, uh, tawag dito, yung uh, critical mass?
It's a good one.
Uh, may nagtanong po kahapon kung ito ay EDSA three daw. Ang sinasabi ko nga, hindi po ito EDSA three because this is no longer about Epifanio de los Santos Avenue. Ang Occupy EDSA po is where injustice is being done, you can occupy that place. Yan po, very simple. Number two, timetable. No? Ang launch po nito, Bonifacio Day. Meron po itong simula pero walang katapusan. Ang katapusan po nito in terms of timeline is hanggat wala tayong clean and credible elections so that the people can elect and at the same time recall officials. So, hindi po, wala pong katapusan ng laban nito. Hanggat ang taong bayan ay niloloko sa sarili niyang pera, as in the P N A F and D A P, hanggat ang taong bayan ay ninanakawan ng boto, tuloy po ang laban na ito hanggat kung saan makarating. And hopefully po, hindi na ito abutan ng twenty sixteen dahil pagka po ipinilit pa nila ang twenty sixteen elections, no? Hindi ko na po sagot dahil ako naman eh nagma, nagtuturo lamang. Ako po ang maestro, hindi po ako supremo. Let it be said that the handwriting on the wall has been ex- exposed. Warning to the authorities have been set. We are not causing this. They are the ones fomenting this. No? And wala pong dapat sisihin dito kundi yung mga tao sa loob ng gobyerno ngayon na tuluyang nagbabiolate ng batas, ganun sila dapat ang nag-i-implement ng batas.
Well, uh, if I may just interject, Kierkegaard said, uh, nothing is more powerful than an idea whose time has come.
Uh, kasi in fairness, doon sa mga, ako po ay, nag, marami din po ako government offices na pasok. And I will tell you na itong gumagawa ng mga kalokohan na ito is a minority in our government. Yung po mga scalawag sa police, they are a minority. Scalawag sa military, they are a minority.
Correct.
In fact, isa pong departamento, yung pong Department of uh, Agriculture, In the Department of Agriculture, we have the most number of P H Ds. Maniniwala po ba kayo dyan? Matatalinong tao, and yet na-overshadow sila. Mga ang puso tama, ang isip tama, ang damdamin makapilipino, makapamilya, makabuhay. Pero sila ay na-overshadow ng iilan, maybe not more than ten in the entire department na plunderers. And I, this is true everywhere. Kaya po, uh, pag dinention po natin yung word na government, let us be careful because we are against those who are violating the law. We are not against government per se.
Correct.
Oh.
That was the reason I resigned. Ako unang-unang nag-resign sa gobyerno ni Gloria dahil sa sinasabi ni Alot. Ah, kaya maraming napapahamak na taong gobyerno, they have to toe the line. Pag hindi ka, hindi mo kayang uh, sabihin, yes, boss, you have to go out. Uh, you have to leave your office. Kundi, ikaw ang mapapahamak. Kaya yung mga may kaso ngayon sa ombudsman, Sandiganbayan, eh mga utusan lang yan eh. Ha? Pipirma ka ng isang milyon, isang daan libo, singkwenta mil ang mapupunta sa'yo. Kaya yan ang nangyari sa mga government functionaries.
Tungkol doon sa early proclamation. May nagsabi kahapon sa meeting na nakapag-down payment na kasi yung mga ipoproklama ng mga candidates, kaya minadali na yung proclamation kasi yung remaining fifty percent ibibigay sa COMELEC operators pagproklamado. So yun lang po. They violated the law para makakolekta na yung mga COMELEC operators.
Na, collect. Okay?
So we have a government now that is not elected. They were comelected.
Kinakausap ko po si Mister Flores the other day dito eh. Ang sabi niya, lumalabas doon sa kanya, kanyang overview, it's up to you to prove na merong depekto ang makina namin.
eighteen thousand did not transmit. Huh? How do you account for that? How can you call the machine okay with eighteen thousand? That's, and this is in Laguna, more than four hundred. And some are in Manila. You cannot use the I T companies which they accuse. It's the I T companies, not the machines. No. The signal should not be a problem in Manila, but there are machines that fail to transmit right in Manila.
Correct. Dami, dami.
The entire Bacoor, di ba sinabi ko sa inyo, did not transmit.
Laguna. Yeah, San Pedro, Laguna.
They, Bacoor, Cavite. Yun yung sinasabi ni Dami na eighteen thousand clustered precincts representing twenty-three percent of the votes of the people.
accounting for eight million votes, and yet we have twelve additional senators sitting in the Senate.
This portion is brought to you by.
Elmost Whitening Soap. Narito na sa gustong pumuti at gumanda. Ito ang kasagutan sa problema mo, kapatid. Elmost Whitening Soap sa murang halaga, kutis artista ka na.
Ito may pinakamalaki, yung iba maliliit. Factual yun, hindi yun ano, uh, in defense of them. Yan yung sitwasyon according sa monitoring namin. Well, kami sa D O E, sa mga information about the companies, kasi very close ang monitoring namin. Pero hindi yun in defense of them. That's for information. Ang sabi niya, dinifferentiate niya yung cost at saka sa price. Yung cost mo, yun yung, yun yung reality. Magkano babayaran, babayaran mo as nagnenegosyo. Ngayon, kung pinasa mo yan sa tao, is ibang bagay. Kasi iba naman yung halimbawa, presyo ng gasolina, iba yung bili nila. Iba yung, iba yung presyo ng pagbili nila, ginastos nila lahat para hanggang makapagbenta yung gasolinahan sa magkano presyo ng gasolinahan. Yun lang naman ang sinasabi namin, no? Iba yung cost sa price.
Do you have direct control supervision on those companies na nagsusupply from oil to coal? Is operating and importing coals, tinatambak po nila doon sa loob ng Fishport facilities dito sa Navotas. Now, we want to clarify kung bakit po, meron po ba kayo control and direct control supervision po dyan?
Kaya ah, yung Rock Energy sounds familiar, talaga nag-i-import sila ah, ng coal, oo.
Ng coal.
Ah, bali kasi basically the industry is deregulated, no?
Mm-hmm.
Ah, nagbibigay sila ng ah, sa D O E ng advice ng importation.
Mm-hmm.
Ngayon kung saan nila nilalagay yung ano, normally meron silang coal terminal. Baka yung Navotas,
Opo, pero yung fish, yung fishport po mismo, sa loob ng fishport, and I can prove it.
mm, yung kung saan nila binabagsak, pero may gumagamit doon sa may Navotas ng ano, ng coal.
Mm-hmm. Wala po, ha, dinideliver nila kasi yung power barge po doon sa tapat nila, eh hindi po gumagamit ng coal yun eh.
Ayun.
Mm.
Oil, oil yun.
Diesel po ang oil po yung ginagamit doon eh.
Oil, oo.
Kaya nagtataka kami kung bakit nasa loob ng Fishport, Department of Agriculture, pinayagan sila.
Mm.
Then, gusto lang naman namin malaman kung meron ba kayong direct control supervision dito sa pag, ano ng mga facilities nila.
Um, wala po. Na, ayun nga direct na, halimbawa nagpapaalam sila sa amin, nagpi-permit sila kung saan nila ilalagay yun, wala po ang D O E.
Opo. Kasi sa likod lang ho ng paggawa ng sardinas eh. Marami na akong nagre-reklamo.
So, pagka ganun, ah, kung sino yung may jurisdiction sa area, supposedly doon nang naghihingi ng permit.
Mm-hmm.
And of course, environment. Kasi lahat ng lugar, kahit ah, pa- bahay man yan, establishment man yan, dapat may environmental permit, yung fire.
So, hindi ho nagdadaan sa inyo.
Eh, hindi po.
Kung meron man kami doon data kung saan inis yung storage points, pero yung permit talaga, ah, operation, hindi sa, wala sa D O E po.
Okay. Ang assurance natin, dapat malaman po ng taong bayan, ano po ang magagawa ninyo kung sakali mag-increase sila. Yan ang importante. Dahil lang sa sila aalis ng Maynila, kung saan man sila pumunta.
Pero yung D O E, ang role namin is to ensure na reasonable yung price, no? Um, hindi yung sinabi ng batas na mura yung presyo. Kasi kung mahal yung bili, sabihin mo mura yung presyo, paano ang ano, mag, pwede kang magkaroon ng uh, or mawalan ka ng supply. Kung pipilitin mong dapat ganito lang ang presyo mo kahit ganun yung bili mo. Ang sa amin ay reasonable. Reasonable na tuloy-tuloy na may supply yung nagnenegosyo, pero reasonable para sa mga bumibili. Walang abuso. And, siyempre, yung pangatlong anggulo doon, na yung gobyerno nakakakolekta ng revenue. Kasi ginawang revenue, ano ang generation, ano tong uh, energy, hindi lang yung oil. So talagang yun ang trabaho namin sa D O E, i-ensure na reasonable yung price. Um, tinitingnan namin, meron na kami, may sarili kaming um, ginagawang mga simulation. Nag-convene uh, din kami ng mga independent uh, groups, no, para mag-aral, para magko-compare kami kung pareho ba yung uh, tama ba yung ginagawa namin. Parang kami nga nagpa-audit eh, kung tama yung ginagawa namin, no? So, uh, based on international uh, mechanisms, pero yun yung i-assure namin sa inyo na ang cost should be reasonable.
Ang isa sa kahulugan ng logo namin sa iglesia na Dilim at Liwanag ay tumatama ngayon sa hakbang na ginagawa ni Ado Paglinawan na material at espiritual. Ang material ay yung nakabinbing kaso sa Korte Suprema na may bilang na one nine two five six one dated June twenty-eight, two thousand ten. Tapos na ang panahon ng himagsikan. Subalit iyon ay patuloy pa rin ginagawa sa ngayon ng ilang militanteng grupo, ang pag-iingay sa kalsada. Ang intelihenteng aksyon at gawa, dumulog sa mamamagitan. Dala ang ebidensyang magpapatibay sa iyong katwirang ipinaglalaban at tutukan upang hindi matabunan o makalimutan. Ang espiritual naman ay pakikipagkomunikasyon sa tamang medium, ang media, ang internet, at higit sa lahat, ang pakikipag-ugnayan sa mga taong may sentido komon o timbangan sa kaisipan. Sa ganang aming katuruan sa Iglesia ng Tindig Katao, ito ang flowchart ng dalawang direksyong posibleng ilalabas na hatol ng mga mahistrado ng Korte Suprema.
Kami sa iglesia ay kaisa sa pananalangin na naway pagkalooban ang mga mahistrado ng liwanag ng kaisipan sa pagtitimbang nila ng mga ebidensya at katwiran. Ang buhay sa mundong ito ay laging may dalawang mukha, kaliwa at kanan, positive at negative, tuwa at kalungkutan, at tao pa rin ang titindig sa gitna. Subalit ito pa rin ang paalala sa atin ng kalikasan. Walang perpektong taong nilikha dito sa mundo.